Yan. Ano kaming bisita na nagkagulo dahil sa buko. Na wala namang buko. Ano yan? Buko-buko. <laughs> Unsa ang buko sa Bisaya?
Bukol.
Buko. <laughs> Buko-buko. Diri ba o diri? Buko. Sige pa. Ibuko. <laughs> Sige lang. Tahimik ang Pasko.
<laughs> Di man takakuan, taka
Sa ibang bansa.
Maniwala na kayo sa akin. Maniwala na kayo sa
Hanggang ngayon nagdiga pa rin sila. Sana si attorney. <laughs> Attorney, ito may buko, buko, buko. <laughs> Ano sa ikatawag ni Malais? Bahala na Bahala na mo na.
Tawagan ang piskal na.
Makala ko biko ani. Biko biko. Na mo nilang gawayan, guys. Amot unsa na tawagan na? Halo-halo o mix. O mix grill o unsa ba hala tira. Ingon ani magparty ang UAE. Hilom kay sulim. Pag sa Pilipinas, jug jug jug.
Party sa Pilipinas, ay karaoke.
<laughs> Buto-buto ba? Ikatulog ang silingan diri makatulog mo kay sulim kayo.
<laughs> Murag na sementeryo.
<laughs> Ingon ani mong party diri.